And so, yo guys, it's day 46. Ano ba? Yeah, ay. Yeah, day 46 of our 90-day challenge, and today is chest and back day. Natapos naman natin. Medyo minalas lang tayo today kasi maaga naman sana tayong nagising, pero tagal natin lumabas. Na-trap na naman tayo sa pagsuscroll. And when we finally decided na umalis na, nagbisyo naman si Motmot. Ayaw umandar. Problema na naman sa wirings. Diyos ko. Ang best. Ang tagal ko pang inayos. So nung finally naayos ko na, nung malapit na ako sa checkpoint, as in, sa gitna ng daan, namatay. Maluwag na ata yung mga wirings. So, ayos-ayos na naman sa gitna ng daan. Finally, nandito na ako. Ayun, maluwag naman na. Konti na lang yung tao. Yung problema, may nakasabay ako. As in, same routine. Kung saan ako pupunta, nandun din siya. So, ayun. Pero natapos naman natin. And, ayun lang. Tinatamad ako mag-video today, so ito na lang muna. Ayun lang. Ingat kayo palagi. Bye.